Kain na mga idol, oh. Sarap ng gulay namin, oh. Oh. Basic na basic lang yan mga idol. Kain na po. Yun, kain tayo mga idol. Kain po, kain po. Mhm. Yan. Luto tayo ng gulay. Ay, buhay. Pandagdag dito sa oh. Manok na naman. Lilipad na kamamanok. Hotdog. Oh. Kanin. Ganyan lang po ang buhay natin mga idol. Oh. Tapos sabaw ng gulay, oh. Oh, lupit. Hmm. Mga hindi pa kumakain, kain na po. Ang gulay natin, oh. Oh. Walang sahog yan, bagoong lang yan. Bitsin. Oh. Yan. Sinama na natin ito mga idol, oh. Ito, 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 ito. Oh, yan. Yung kamay niya kasama. Hmm, yan, oh.
Patayin mo yan.
Oo, ah.
Walang tapon ah.
Wala. Walang tapon mga idol.
Ay, tana ka na mayamo niya kay ngalop.
Hmm?
Nya.
Tingalo talaga.
Pamanuno ang pamatatas.
Hmm. Hindi ah, manok oh. Sawa na lang siyang kamamanok at lipad na siya ng lipad eh.
Makagawa ka na alam maganda niya, kumay.
Hmm.
Naigarilyo ka pala, sir?
Sarap ng gulay. Hmm.
Para sa ngayon ng Larry.
Hmm. Matamis at sariwa.
Para sa ngayon ng Larry.
Sariwa po yung ano, bagong pitas.
Ito. Biyahe ka bukas?
Hmm.
May biyahe kayo, sir? Sila lang pala, ano?
Hmm.
Pupunta ng ano to? Baler. Aurora.
Hmm. Sabaw ng gulay.
Ah, tama-tama pala eh. Laura. Aurora.
Mm. Ah!
Hmm. Sarap.
Pangalan. Pangalan.
Hmm.
Balbon pa na Kondo. Hmm. Sa yung braso niya tayo.
May sili pa oh.
Balbon.
Diyan na punta yung buhok ng kilikili.
Hmm. Hmm.
Nakatrintasyon dito ko.
<laughs> Pangiti niya nun.
Thank you.
Liwasin mo naman yung higaan ko eh.
Mm.
At tabi sa tabi sa kamayangatan. Padali niyo yung Beng, sinahan.
Alam mo na pag na, pag ayaw mo pa, at Kau kalian ko ba doon?
May pamangil ko. Kamu tahu kumain.
Kau kalian sinapangyari na.
Tanong pa aka yan, aka mga
Mga eleven o parang
tuloy ka. Anti ka ba na nawili mo niya? Anti ka ba na nawili mo yung mata mo?
Bagay, nakatitigil ko mga fifteen minutes.
Mm. Ah, sarap.
Oo, ganyan lang ang ulam ko kahapon, kakagabi. Galit na galit si Miss, gabi mo.
<laughs> Wala ah.
Kumari may gabi-gabi siya.
Lahat gulay, walang gabi o umaga o tanghali.
Yung isang ganyan pa naman talbos ng kamote, oh, twenty na. Isang ganyan lang, no?
Oo, di ba? Mahal. Samantalang magtanim ka, okay.
Ang ginagawa ko doon sa bahay, yung sa sako, bago doon sa bukid ng lupa, ay yung tusok-tusok doon sa may sako.
Ikot ka lang. Ah. Mm.
Pipiin ko kayo yung sako, yung mga ano, apat na latang palay. Ano?
Mm. <laughs>
Tusok-tusok yun.
Kain tayo.
Uwi ako kayo.
Uwi ka na pala.
Hindi kakain si Miss niya pag hindi siya kasama.
Tanggalin mo ang takip.
Bagay, wala pa alas dose. Wala
Ah.
Mainit pang sipot.
naman mainit ang ulo.
Bagoong muna, bagoong muna tayo mga idol.
Ay.
Wag na.
Teka.
Ah.
Makalib.
Dagdagan mo kasi.
<laughs> Kain tayo mga idol, kain. Mm. Mm. Ang sarap talaga ng gulay mga idol.
Pero tinawag si Lolo Jon sa Rodney, no?
Lalo na sariwang sariwa.
Wala na, ngayon na yung bata bumili.
Oh. Tinalo niya.
Adar, minipos na, no?
Tinalo na.
Mm-mm.
Minipos na?
Katsa.
Brand niya yung ano.
Wala.
Yung bilog.
Tuwan-tuwa siya, sumurrender ako. Ay, lampaso niya ako.
Hindi naman naubos. Hindi niya na, ay, siya na sumuko, ikaw tinuloy mo pa rin.
Hinaham.
Yung tumaso niya, ganyan, ang may natira pa. Ako nang umubos, ay, nakahiya naman ako may natira.
Dalawa yun, hinahamon pa niya ako.
Isa na nga, isa na nakakatakot ako sa Rodney.
<laughs> Pala, pinakamalakas uminom ng Kabacan pala itong nakaharap ko. <laughs>
May condition ka na, ha?
Mm. Mm. Tuloy ko na mga idol. Thank you Lord sa isang masarap na pananghalian. Tuloy ko na to ha. Bye-bye.